Magandang araw, higit lalo sa mga mag-aaral sa ikalawang baitang. Welcome sa Telearal Tutorial TV. Ako ang iyong tagapagdaloy, Teacher Agent Almira sa asignaturang Filipino. Ngayong araw, ang ating tatalakayin sa paksang ito ay alinsunod sa DepEd Most Essential Learning Competencies sa unang linggo ng ikatlong markahan. Upang mas maunawaan natin ang tatalakayin, alamin natin ang layunin na dapat nating makamit sa wakas ng ating aralin. Una, natatalakay ang pangalan at dalawang uri nito. Ang pangalawa naman, natutukoy ang mga pangalan sa larawan at pangungusap. Handa na ba kayong matuto, mga bata? Halina't simulan na natin, tayo ay maglaro. Tingnan ang mga larawan at tukuyin natin ang mga ito. Mga bata, anong napapansin nyo sa larawang ito? Tama! Makikita natin dito ay ang mga bata na naglalaro at kumakain. May mga tindero at tindera din na nagtitinda ng mga pagkain at ang isang ate na nagtitinda ng sampagita. Tandaan natin na ang mga tao sa larawan na ito ay ang bumubuo ng ating komunidad. Ngayon naman mga bata, pamilyar ba kayo sa lugar na ito? Tumpak! Ito ay ang silid tulugan. Dito tayo nagpapahinga pagkatapos ng ating araw. Ano-ano ang mga bagay na nakikita nyo sa loob ng silid tulugan na ito? Magaling! Sa larawan na iyan, maraming bagay tayong makikita tulad ng orasan, larawan, bag, mga libro, carpet, higaan, kumot, ilawan, cabinet at upuan. Sa larawan naman ito, makikita natin ang mga iba't ibang klase ng hayop. Maaari ba kayo magbigay ng isang halimbawa base sa larawan na ito? Tumpak! Makikita natin dito ay ang baka at ang kanyang anak na ang tawag ay guya. Mayroon ding kabayo, kalabaw, manok, pusa, aso at ang baboy. Maliban sa mga hayop na nasa larawan na iyan, may alam pa ba kayong mga hayop na kadalasan niyong nakikita sa kapaligiran? Kung meron, pwede niyo tong ilagay sa comment box upang malaman namin.
Mga bata, sa palagay nyo, ano ang larawan na ito? Tama! Ang larawan na iyan ay isang halimbawa ng paaralan. Mga bata, kahit na tayo ay nasa ating mga tahanan lamang dahil sa pandemya o COVID-19, maaari pa rin tayong matuto gamit ang ating mga teknolohiya sa loob ng bahay. Hindi man tayo makapasok sa ating mga eskwelahan, huwag mag-alala. Lagi rin lang natin tandaan ang mga safety protocols tulad ng paghuhugas ng kamay at pagsusuot ng face mask tuwing lalabas upang tayo ay maging ligtas laban sa sakit. Ngayon naman, mga bata, may dalawang larawan tayo na nakikita. Ano ang masasabi niyo sa larawan na nasa inyong kaliwa? May mga bata at sa harap nila ay may isang masarap na cake at maraming regalo ang nasa kanilang likod. Ano sa tingin niyo ang kanilang pinagdaraos? Magaling mga bata, pinagdaraos nila ang kaarawan ng kanilang kaibigan. Naranasan niyo na bang magdaos ng inyong kaarawan? Mabuti naman kung ganon. Lahat tayo ay naranasan ng magkaroon ng selebrasyon tulad ng ating kaarawan. Ano naman ang sa tingin niyo ang larawan na nasa inyong kanan? May mga nagsasayaw at may mga musikero. Ano kaya ang kanilang ipinagdaraos? Tama! Isang fiesta ang kanilang pinagdaraos. Nakadalo ka na ba sa isang fiesta? Alam mo ba na may iba't ibang fiesta sa ating bansa tulad ng Sinulog Festival sa Cebu City, Kadayawan Festival sa Davao City, MassKara Festival sa Iloilo City at marami pang iba. Mga bata, atin namang alamin kung ano ang kahulugan ng pangalan. Ang pangalan ay tumutukoy sa ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. Ito naman ang mga halimbawa ng pangalan. Makikita natin dito ay ang mga tao o ang mga bata, bagay tulad ng krayola, hayop tulad ng aso, lugar tulad ng ating tahanan, at pangyayari kagaya ng pagdaraos ng kaarawan. Alam niyo ba mga bata na may dalawang uri ang pangalan? Handa na ba kayong malaman ang mga ito? Tara na at atin itong alamin. Ito naman ay ang unang uri ng pangalan, ang pangalang pambalana. Sa tingin niyo mga bata, ano kaya ang kahulugan ng pangalang pambalana?
Ang pangalang pambalana ay tumutukoy sa di tiyak o pangkalahatang ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. Ang mga halimbawa nito ay ang guro, sabon, aso, parke, at kaarawan. Naiintindihan ba mga bata? Ang pangalawang uri ng pangalan ay ang pangalang pantangi. Ano nga ba ang pangalang pantangi? Ang pangalang pantangi ay tumutukoy sa tiyak na ngalan ng tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. Ang mga halimbawa nito ay si Sheila, ito ay tiyak na ngalan ng tao. Safeguard, ngalan naman ito ng isang bagay. Bantay, pangalan ng isang hayop. Luneta Park naman ay ngalan ng isang lugar at ang Pasko naman ay isang pangyayari na idinaraos tuwing taon. Ngayon naman, paghambingin natin ang mga halimbawa ng pangalang pambalana at pangalang pantangi. Ang unang halimbawa ng pangalang pambalana ay ang bayani. Si Dr. Jose Rizal ay ang pinakakilala at ang ating pambansang bayani. Ang pangalan niya ay isang halimbawa ng pangalang pantangi sapagkat ito ay tiyak na ngalan ng tao. Ang ikalawang halimbawa ng pangalang pambalana ay ang lapis. Mongol ay isang pangalang pantangi sapagkat ito ay tiyak na ngalan ng bagay. Ang pangatlong halimbawa naman ng pangalang pambalana ay ang aso. Mga bata, may naisip ba kayo na pwede niyong ipangalan sa inyong aso? Nakakatuwa naman kung ganon. Ang pangalan ng aking alagang aso ay si Brownie at ito ay tiyak na ngalan ng hayop. Ang ikaapat naman na halimbawa ng pangalang pambalana ay ang isang pasyalan. Ang isang pinakakilalang lugar dito sa ating bansa ay ang Luneta Park. Ang Luneta Park ay tiyak na ngalan ng lugar. Ang ikalimang halimbawa naman natin ng pangalang pambalana ay ang pagdiriwang. Sa tingin nyo, ano ba ang mga halimbawa ng pagdiriwang? Tumpak, ang bagong taon ay tiyak na ngalan ng pangyayari. At isa rin itong pagdaraos na ating nararanasan bawat taon. Magaling! Ngayon mga bata, ano ang mapapansin nyo sa hanay ng mga salitang nasa pantangi? Pansinin natin ang mga panimulang letra. Laging tandaan na ang mga pangalang pantangi ay palaging nagsisimula sa malaking letra.
Ayan mga bata, lubos niyo bang naunawaan ang ating tinalakay ngayon? Naiintindihan niyo na ba kung ano ang pangalan at ang dalawang uri nito? Yes! Mabuti kung ganon. Ngayon naman, may hinanda akong maikling pagsasanay. Maaari ba kayong kumuha ng sulatang papel at lapis? Pwede niyo rin gamitin ang comment box upang ilagay ang inyong mga kasagutan. Handa na ba kayo mga bata? Para sa ating pagsasanay ngayong araw, halina't sagutan natin ang aking mga hinandang gawain para sa inyo. Mga bata, ayon sa panuto, tukuyin natin ang mga larawan kung ito ba ay tao, bagay, hayop, lugar, at pangyayari. Sa unang larawan, makikita natin ang isang doktora. Tukuyin natin kung siya ba ay tao, bagay, hayop, lugar, o pangyayari. Sa pangalawang larawan naman, makikita natin ang isang sapatos. Tukuyin natin kung ang sapatos na inyong nakikita ba ay tao, bagay, hayop, lugar, o pangyayari. Sa pangatlong larawan, ano ang napapansin niyo dito? May isang bata na mukhang masaya sa nangyayari. Tukuyin natin kung ito ba ay tao, bagay, hayop, lugar, o pangyayari. Sa ikaapat na larawan naman, makikita natin ang isang palaruan. Tukuyin natin kung ito ba ay tao, bagay, hayop, lugar, o pangyayari. Sa huling larawan, makikita natin ang isang unggoy. Alamin natin kung ang unggoy ba ay tao, bagay, hayop, lugar, o pangyayari. Mga bata, narito na ang mga tamang sagot sa bawat bilang. Sa unang larawan, makikita natin ang isang doktora, kaya ang tamang sagot ay tao. Sa pangalawang larawan naman, makikita natin ang isang sapatos na ginagamit natin tuwing tayo ay aalis ng ating bahay. Kaya naman, ang sagot dito ay bagay. Sa pangatlong larawan, makikita natin na ang bata ay masayang nagdaraos ng kanyang kaarawan, kaya naman ang tamang sagot dito ay pangyayari.
Sa ikaapat na larawan, makikita natin ang isang magandang palaruan kung saan madalas itong pinupuntahan ng mga bata. Kaya naman, ang sagot dito ay lugar. Sa huling larawan naman, makikita natin ang unggoy na tumatalon. Ang unggoy ay halimbawa lamang ng isang hayop. Dito sa ating pangalawang pagsasanay, isusulat lamang natin kung pantangi o pambalana ang nakasalungguhit na mga salita. Sa unang pangungusap, naging tindero ng gulay si Mario. Ang nakasalungguhit na salita ay si Mario. Sa tingin nyo, anong uri ng pangalan ang nakasalungguhit? Pantangi ba o pambalana? Sa ikalawang pangungusap naman, ibinili namin ng regalo ang perang ibinigay ni nanay. Ang nakasalungguhit na salita ay regalo. Ito ba ay pantangi o pambalana? Sa ikatlong pangungusap, masaya silang pinagmasdan ng kanilang magulang. Ang nakasalungguhit na salita ay magulang. Tingin nyo, ito ba ay pantangi o pambalana? Sa ikaapat na pangungusap, nagluto si Aling Marta ng masarap na pagkain. Ang nakasalungguhit na salita ay si Aling Marta. Ito ba ay pantangi o pambalana? Ang ikalimang pangungusap naman ay ang alaga kong aso ay si Bantay. Ang nakasalungguhit na salita ay ang aso. Tingin nyo, ito ba ay pantangi o pambalana? Tapos na ba kayong magsagot, mga bata? Yes! Ngayon naman, atin nang alamin ang mga kasagutan sa pagsasanay na ito. Dito, makikita natin ang mga sagot sa bawat bilang. Sa unang bilang, ang nakasalungguhit na salita ay si Mario. Ang pangalang Mario ay tiyak na ngalan ng tao, kaya ang sagot natin dito ay pantangi. Sa pangalawang bilang naman, ang nakasalungguhit na salita ay regalo. Ang salitang regalo ay di tiyak na ngalan ng bagay, kaya ang sagot natin dito ay pambalana. Sa pangatlong bilang, ang nakasalungguhit na salita ay magulang. Mga bata, tiyak ba na ngalan ng tao ang salitang magulang?
Tumpak! Ang salitang magulang ay di tiyak na ngalan ng tao. Kaya ang tamang sagot dito ay pambalana. Sa ikaapat na bilang naman, ang nakasalungguhit na salita ay si Aling Marta. Si Aling Marta ay tiyak na ngalan ng tao. Kaya ang sagot dito ay pantangi. Sa ikalimang bilang, ang nakasalungguhit na salita ay ang aso. Ang aso ay hindi tiyak na ngalan ng hayop. Kaya ang sagot ay pambalana. Mga bata, nakuha niyo ba ang tamang sagot? Magaling kung ganoon. Mga bata, bago tayo magtapos, may dalawa lamang akong katanungan para sa inyo. Sa inyong palagay, bakit mahalaga ang mga pangalan? Mahalaga itong malaman dahil ang pangalan ang nagbibigay ng impormasyon at ginagamit natin ito sa pang-araw-araw na pamumuhay. Sa aking pangalawang katanungan naman, sa inyong palagay, ano ang pwede nitong maitulong sa iyo bilang mag-aaral? Pwede niyong ilagay ang kasagutan niyo sa comment box. Mga bata, matutulungan tayo nito para masabi mo kung ano ang kailangan mo at kapag nagpapahayag ka rin ng mga gusto mong sabihin. May natutunan ba kayo ngayong araw na ito? Sana ay lubos ninyong naunawaan ang ating aralin ngayong araw. Kung may katanungan ay magkomento lamang kayo sa ibaba at huwag kalimutan i-like ang video na ito, mag-subscribe sa ating official YouTube channel, Tele Aral Program. Muli, ako ang inyong tagapagdaloy, Teacher Agent Almira. Salamat sa inyong pakikinig, mga bata. Tandaan, masayang pag-aralan ang asignaturang Filipino. Paalam!